Hello. Morning, guys. Yan. Lumabas ako, guys. Lakad-lakad ako, guys. Oo. Yan. Nagbota ako. Umuulan pa rin, guys. Kaya ayan. Ingat po sa pagbibiyahe. Sa mga kapatid na kapwa rider na naghahanap buhay. Ingat po tayo. Baka baha na sa ibang lugar. Kasi parang magdamag yata umulan, guys. Kaya mag-ingat, mga kapatid na mga kapwa rider, sa pagbibiyahe. Kasi maulan pa rin, may bagyo pa rin. Kaya ako, ginawa ko, lumabas ako. Naglakad-lakad ako, nagbota ako. Oo, nag-walking exercise ako muna. Yan, kahit umulan. Kaya ito, dito ako ngayon sa labasan sa amin, oh. Kunti lang ang tao kasi umuulan. Kaya yan, guys, ang aking paglalakad-lakad. Oo. Dito sa labasan namin. Yo, nagbota lang muna ako, guys. Para makalakad-lakad ako. Oo. Oo, kasi gusto kong iunat-unat ang mga ugat ko. <laughs> Eh, mahirap ma-stuck eh. Oo. Sanay <laughs> kasi tayo sa pagtatrabaho, kaya ayan. Eh, mahirap din naman na lumabas sa mga ganito na magbiyahe, ganitong umuulan, may bagyo. Oo. Mahirap sa sumuong sa maulan panahon. Oo, kaya ayan. Oh, hanggang ano daw po yata ito, itong ganitong tag-ulan hanggang weekend. Kaya yan, mag-ingat mga kapatid. Mag-ingat sa Pagbibiyahe sa mga kapatid na mga kapwa rider na hindi na alintana ang ulan, makapaghanap buhay lang. <laughs> Oo, kaya doble ingat po kayo, mga kapatid. Pagka baha, wag na pong lumusong. Oo, makasira lang po ang mga motor pag lusong sa baha. Ayan. Kaya pagka baha, wag na muna pong lulusong. Kasi napakadelikado po. Kaya ayan. Ang ating paglalakad-lakad, guys. Dito tayo sa, dadaan ako sa bakery, guys. Bibili ako ng pandesal. Yan. 30 nga sa akin. Okay. Ayan. Bibili tayo, guys, ng pandesal. Ayan. Bibili muna tayo ng ano, ng almusal, guys. Kaya padaan ako dito sa bilihan ng pandesal. Ayan. Ayan. At saka tayo, tuloy natin yung ating paglalakad-lakad. Ayan, walang tigil pa rin ang ulan, guys. Kaya ayan. Mag-ingat. Ayan, tuloy natin. <laughs> Nakabili tayo ng pandesal, ayan, oh. Oo. Kaya tuloy natin yung paglakad-lakad, guys. Masarap maghigop ng kape na may pandesal. <laughs> Ganito, lalo ganito umuulan. Kaya ayan, guys. Tuloy natin yung ating paglalakad-lakad. Kaya ito, oh, nakabili na ako ng pandesal, guys. Yan, almusal namin mga pamilya. Yan. Mga anak ko, mga apo ko, misis ko, yan. Kasya na ito. Kaya yan, guys. Oh, sarap maglakad kahit na umuulan. Kaya ginawa ko, Nakabota ako. Nakabota ako, guys. Ayan oh, ayan oh. Nakabota ako para tayo hindi mabasa. Ayan, guys. Nagbota muna ako. Ayan, hindi ako nagpaa-paa. Tsinelas, nagbota ako. Kasi mahirap magbasa ngayon dahil umuulan. Ayan, guys. Salamat sa inyong panonood, guys. Ayan na, hanggang dito na lamang ang ating paglalakad-lakad. Okay. Ayan, guys, oh. Kunti lang ang tao kasi umuulan. <laughs> Parang ako lang ang lumabas. Thank you, guys. Salamat sa inyong panonood sa akin na namang paglalakad-lakad ngayong umaga. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. God bless, God bless. Bye, bye, bye.